Kay sarap umuwi sa isang mapagmahal na pamilya at manood ng T V.
Napansin ko lang na nasa kusina ako. Ang cute niya. Naku, mahal ko na agad kita.
Anak na babae?
Walang mga hayop! Allergic ako sa mga kapsula. Nakalimutan ko!
Mawawala yan sa'yo.
Hindi! Tatay, pakiusap, hayaan mo na lang. Ay, sayang! Pangarap ko talaga magkaroon ng anak at hindi ito patas. Oh, bakit ang higpit ng tatay ko? Hindi niya ako pinapayagan gawin ang gusto ko.
Galit na galit talaga ako na hindi ito nakakaintindi sa akin.
Sige.
Oh, kay gandang umaga. Kailangan kong maghanda para sa paaralan.
Goodies! Ano ang nangyari sa akin?
Huh. Oh, oh, oh.
Nagpalit ako ng katawan sa tatay ko. Ito ay isang sakuna. Tatay, magpalitan na tayo ulit!
Bakit hindi ito gumagana?
Siguro dapat tayong umikot.
Walang gumana!
Ah, uh, may mga ideya ka ba? Kagyat na tawag. Kagyat na tawag.
Nakikinig ako.
Hello?
Oh, alam ko.
Agarang tawag.
Sabihin mo sa kanya agad. Bilis!
Siguro umalis agad! Ano ang gagawin ko? Ano ang gagawin ko? Daddy?
Kailangan mong pumasok sa trabaho sa halip na ako. Isuot mo ang uniforme.
Oh, Diyos ko.
Tara na! Ayusin mo ang sarili mo. Kaya mo yan! Sige, tuloy na.
At Ayos.
Magpapahinga ah, ako.
Tingnan natin kung anong meron sa T V.
Baka... Oh, nakakatawa yon.
Anak, panahon na para pumasok ka sa paaralan.
Oh, nakalimutan ko yon.
Ah, oh.
Matagal na akong hindi nakakapunta sa paaralan.
Gusto Hi, mga kaibigan. Haha! Anong biro?
Uy.
Ay, ikaw ay may where yung challenge sa'yo. And huwag ginang siyang mapalita sa akin? Ako ay, ako ay tahimik. Wala akong makitang kahit ano! Anong sinabi mo?
Wala, wala! Huwag mo akong hawakan! Pakiusap!
Perfecto. Ngayon may candy na ako. Paano magmaneho ng kotse? Hindi ko alam. Okay, dapat ba akong mag-click dito? O dito? Anong nangyayari? Naku! Ano? Siguro ito? Nako, paano ko pahihintuin ang mga wiper ngayon?
Ah, bakit ito nagsasara? Hindi! Gumana ang sirena!
Wiking hindi.
Sa tingin ko, nasira ko ang kotse ng tatay ko! Nakakahiya talaga mapapatay niya ako. Ah, tama. Magbibisikleta na lang ako. Oo nga. Mas kalmado yon. Mayroon ba tayong pisikal na edukasyon? Paray! Hey, oras na para ipakita kung ano ang kaya ko. Mas eksakto.
Ble, anak kong babae. Tara na.
Ano?
Bakit may mga posa sa mga paa ko? Tulungan niyo ako!
Nako po!
Oo, ang gulat ang kailangan ko. Oh, pero nauna ito sa akin. Lahat ng post may nakikita akong suspect sa palaruan ng paaralan. Oh, huwag kang gumalaw. Oh, homie, at huwag kumalak. Huwag lumaban sa pulis. Well, ang natitira na lang ay pumunta sa finish line. Oh, nanalo ako. Salamat, salamat. Boing! Isang leeg. Susunod na!
Ano ang tinitingnan mo?
Ah, uh, ngumiti ka? Pakiusap? Oh, ganyan lang. Maganda.
Salamat.
Ang itsura ay perpekto, pero sana binago mo.
Gamit mo ito. May naisip ako. Magaling. Isang sandali. Tingnan mo! Magiging napaka-perpekto nito ngayon.
Ang aming lente para makagawa ng perpektong larawan.
Mas ekspresyon! Oh, astig ang kinalabasan. Sige na! Oh, perfecto! Oh, nagawa natin! Binabati kita! Ang pinakamahusay na photoshoot sa buhay mo. Maraming salamat po, sir!
Oh, ang bait ko talaga.
Huwag tumakbo!
Pasensya na. Haha. Walang makakakita sa akin. Panahon na para pumasok sa staff room. Mabuti na lang at may lockpick ako. Tingnan natin ang academic performance ng anak ko. Hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. F ba yon? Hindi. Hindi pwede yon. Ayusin ko ito agad ngayon. Ang kailangan ko lang gawin ay i-hack ang data. Oo, ganyan lang. Oh! Mas mautiso ng Gantz. Magpapasalamat siya sa akin kalaunan. Woo! Woo! Iginawa ko siyang pinakamahusay na estudyante sa paaralan. May karangalan ako. Ganon kadali. Oo. Ipinagmamalaki ko siya. Mommy, ano ang ginawa ko? Breaking news. May naganap na pagnanakaw ng isang estranghero ngayon. Manatiling kalmado lang. Buddy! Buddy! Galit mo ako. Sige, susubukan ko. Ah, grabe! Ah, iligtas mo ako! Iligtas mo ako! Huwag kang magpaputok! Pakiusap! Pakiusap! Pakiusap!
Haha! Nahuli kita!
Sandali lang. Aha! Sino ang mahilig sa kiliti? Haha! Natatakot ka sa kiliti!
Ha ha ha! Oo, pasalamatan natin ang ating bayani ngayong araw na nahuli ang isang magnanakaw ng bangko. Binabati kita, Ginoo! Ipagpatuloy mo lang. Hooray! Ako'y sa wakas.
Huminga.
Hoy, saan ka pupunta? May handa tayo? Nakalimutan mo ba? Hindi. Hindi ako pupunta. Hindi, hindi, hindi.
Yung party? Seryoso? Ano ang ginagawa nila? Mukhang kakaiba. Ah, uh, ano yon?
Dito kung saan.
Para sa'yo.
Lumayo ka sa akin.
O loling sa mga bulaklak.
Ako'y ma...
Nakakatorture ito. Sige, sayaw tayo, Mare.
Oh, talaga bang ayos siya?
Wow! Hindi ko makilala ang ating Emma. Let's rock, people! Let's rock it! Oh, ang boring. Nasa trabaho si tatay. Oh, kailangan talaga niya ng palitang damit. Tama iyon. Tingnan mo. Napakasimple. Hmm. Kailangan natin itong kulayan ng pink at magdagdag ng mas maraming kislap.
Oh.
Ganyan lang. Tingnan mo, magiging maliwanag at maganda ito.
Klase, na ngayon ako ay maganda.
Jumbo!
Nasa kuha ka! <laughs>
Hi, Dad! Nahuli ko ang isang magnanakaw. Maiisip mo ba yon?
Ano yan? Ano ang suot mo? Naku.
Salamat. Isang meteor ang bumagsak sa lungsod ngayon. Sabihin mo sa akin, may nasaktan ba?
Walang komento.
Baka may mensahe mula sa mga alien? Walang komento, babae.
Ay nako! Ngayon malinaw na kung bakit kami nagkapalit ng katawan. Kailangan naming makarating agad sa meteor upang maibalik ang lahat.
Maging maingat tayo.
Oo, magaling. Anak na babae.
Naku.
Wow, eto na. Siguro dapat natin itong hawakan.
Oo. Dito akong tanggalin ang lahat ng shorts.
Sa tingin ko, gumagana ito.
Oh, ang ulo ko. Oo, nakabalik na ako.
Ako rin. Oo, gumana ito. Nagawa natin, tatay. Mahal kita. Umalis na tayo dito.
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa channel. Kita-kits!
Kita tayo sa lalong madaling panahon, mga kaibigan!